Okay, so magandang araw mga ka-idol. So nandito po tayo ngayon sa ating tutorial kung paano tayo magpag-grow o, or paano tayo magpalago sa ating mga subscriber at viewers. So simpleng paraan lamang ito mga ka-idol kung paano po tayo umangat at maging successful sa ating pagbablog. Una, dapat gumawa po tayo ng originality na content at organic. So dapat po ang gagawin nating content ay yung napupulutan ng aral at nakakapag good vibes or comedy na nakakuha ng atensyon ng manunood. Ganun lang po dapat ang ating gagawin at hindi po natin ito hahaluan ng hindi organic na video. Pagkat ito po ang lagi nyong ina-upload na hindi organic na video or hindi sa inyo, ay sigurado po masishadow ban lang ang inyong channel. Ayan. So umpisa po, gumawa po tayo ng video na ang haba po nito ay five minutes pataas, thirty minutes, ganyan po na video ang ating gagawin. Dapat po, lagi kong sinasabi sa inyo, ay dapat nakakuha ng atensyon ng mga viewers or sa mga manunood. At ang pangalawa natin ay gawa natin ng magandang title at gawaan natin ng thumbnail. Dapat huwag nyo po kalimutan ang thumbnail dahil yan po talaga ang pinakauna-una kung bakit napapansin agad ng mga viewers. At ang pangatlo po, mga ka-idol. So dapat po pag humarap tayo sa ating camera ay dapat hindi tayo mahiyain tulad yan. Hello, oh, ganyan. So ganyan lang ang ating gawin, dapat huwag tayo mahiya sa camera. Kung kayo man ay mahiyain sa camera, so mayroong paraan po tayong gagawin dyan. So mag-video lang kayo at i-voice over nyo sa inyong bahay. Ganun lang kalupit gumawa ng content na original. Dapat po sa pagbo-voice over nyo ay makakuha din kayo ng atensyon ng inyong mga viewers or nakakapagpasaya kayo kung kayo ay comedy ang hilig nyo. So ganun lang, kung kayo man ay tutorial, dapat po ay marunong kayo makisama sa kamera. Huwag kayong selfish. So ganun lang mga ka-idol, di ba? At ang pang-apat natin mga ka-idol, pang-apat na ba or pangatlo? Ang pang-apat po natin mga ka-idol ay huwag po natin kalimutan na gandahan natin ang paggawa ng mga reaction effect sa ating mga video. At siyempre, at hindi lang yan mga ka-idol, dapat po ay makikipag-collabs tayo kung mayroong makikipag-collab sa atin na mga bagong vlogger para po ay gumanda ang ating channel. At siyempre mga ka-idol, ang ating panglima ay dapat gumawa kayo ng tatlong video at pagbabasihan nyo kung alin sa tatlong videong ori ang may malaking views. Ang number one ay comedy, ang pangalawa ay tutorial, ang pangatlo ay adventure mga ka-idol. Pag-upload ka sa ang tatlong video na yan, babasihan mo kung alin ang pinakamaraming views. Kung sa number one ang maraming views, ay iyan po ang ipagpatuloy mong content na gagawin mo na i-upload sa inyong YouTube or sa inyong Facebook. So ganun lang kahalagahan dyan mga ka-idol. Sa inyong pagbabase at magandang content at organic, sigurado po si Algorithm na po mismo ang magpapasya na siya ang magpo-promote sa mga viewers at sa mga tao na nag-i-scroll sa mga social media. Ganun lang kabilis mga ka-idol, di ba? Huwag kang mag-alala kung maliit ang inyong viewers. Basta ang gawin mo, upload ka lang ng upload, ng upload ng video araw-araw. At huwag mong kalimutan sa pag-upload ng long video sa isang araw ay dapat po meron ka ding na-upload na short video. Ganun lang po mga ka-idol, dahil sa short video, sa pamamagitan ng short video ay makakakuha ka din ng viewers at subscriber na magiging solid supporter mo at taga-subaybay sa inyong mga video. At siyempre mga ka-idol, si YouTube na dyan ang bahala na sa inyong channel. Dahil kung maganda ang performance ng inyong channel, sigurado si YouTube na mismo ang mag-recommend sa mga million-million viewers at million-million nating supporter. So ganun lang mga ka-idol, kagaling ang pagbablog. Hindi mo na kailangan magiging paligsahan basta may sarili kang magandang video at nakakapulutang aral or ang video mo ay nakakapagpasaya ka ng mga tao. Siyempre mga ka-idol, lagi kong sinasabi sa inyo, dapat ang gawin yung video yung nakakakuha ng atensyon ng tao. Mas mabilis ang grow, mas mabilis ang successful ng inyong mga channel. Diba? So ganun lang ang tips mga ka-idol. At ang pang-last natin na mga tips sa inyo mga ka-idol, ayusin nyo ang pag-edit ng inyong video. Kung comedy man yan, lagyan nyo ng magandang mga sound effect, yung nakakatawa sa ating mga viewers at nakakamangha. Siyempre, sa thumbnail pa lang, dapat maganda po ang thumbnail, yung nakakakuha talaga ng atensyon ng manunood. Di ba mga ka-idol? Ganun lang ang teknik sa pagbablog. Mapunta ka man sa YouTube or sa Facebook, ay ganun na ganun ang gawin mo. Sure ball yan, aangat at maging successful ang inyong YouTube channel. Kaya ano pang gagawin nyo mga ka-idol kung kayo'y magbablog sa Facebook? Ang video sa i-upload nyo sa Facebook, i-upload nyo rin sa inyong YouTube channel para double, double ang inyong successful. Ayan mga idol, maraming maraming salamat. Konting kaalaman, dito lang yan sa R M T V.
Isang kaibigang lagi mong kasama, R M T V, isigaw ang pangalan. Masbateñong vlogger, tunay na kaibigan. Sa kabutihan niya, mapapahanga ka.